So hello, what's up? Magandang araw sa ating lahat. This is Marky Lifestyle once again. So for today's video mga ka-lifestyle, let's talk about online lending application. Especially yung mga solid subscriber natin na nag-aabang ng latest updates about online lending application. Stay tuned. Tapusin mo itong video hanggang dulo. And I guarantee meron kang malalaman na pwede mong mai-apply sa problema mo ngayon sa online lending application. So let's proceed. So alam nyo ba mga ka-lifestyle, once again, let me remind you na once na nagka-problema ka or na-involved ka sa online lending application, huwag po kayo matakot, huwag nyo pong itago. Okay? Share nyo yung problema nyo kasi napakarami po talagang mga taong pwedeng makatulong sa inyo. Kasi once na tinago nyo yan, dyan kayo magkakaproblema. Maapektuhan po talaga, especially yung mental health nyo. Kung ano-ano na lang yung maisip nyo, anong gagawin nyo, paano yung masusolusyonan. Huwag po kayong matakot na i-share yung problema nyo, okay? Marami pong mga vloggers, grupo na pwedeng makatulong sa inyo. Especially itong channel natin, I know lahat po ng mga content or video na ina-upload po natin is based po talaga on my own experience. So, sinashare po natin yung mga opinion, fact, and syempre, yung mga nakasalamuha natin na nag-share ng kanilang problema. So, sinashare din natin. So, nothing but the truth yung opinion natin dito. So, story time po tayo mga ka-lifestyle. Okay? So, meron pong nag-PM sa akin, nag-email, isa pong teacher. Okay? So, nagka-problema siya sa kanyang online lending application na Pautang Peso. So, itong si Pautang Peso kasi mga ka-lifestyle, one of the online lending application na harass to, especially. So, yun, that time kasi mga ka-lifestyle, 3 times na po siyang nakapag-loan sa Pautang Peso. So, yung pang 4 time, naka-loan po siya. So, nagka-problema siya kasi that time, nag-field trip po daw sila. Then yun, nakalimutan niya po accidentally. Hindi niya po sinasadya. So, 3 days na pong syempre wala siyang, so pag sinabi kasing field trip, so kung saan saan lugar yan, di ba? So, nakalimutan niyang mag-online or yun, mag-data. So, that time, 3 days na pala. So, hindi po siya, kasi dalawang cellphone na yung gamit niya. So, yung other phone na keypad, dun po yung nakasave yung number na may tumatawag. So, naka-mute po. So, hindi niya po nasagot mga calls. So, ito, nalaman niya na lang po na may problema siya sa online lending application na kinokontak na pala siya through her friends. So yun, yung friends niya yung nagpa-remind sa Facebook, mga lifestyle. So sinabi na hinahanap siya. So yun, binigay niya yung ulit yung number ng tumatawag sa friends niya. Then tinawagan ni ma'am. Yun, nag-conversation sila. Maganda yung kanilang usapan, mga lifestyle. Napakaganda po talaga. So sinabi ng agent na once na syempre makapagbayad ka again ng full payment, syempre tataas yung credit limit mo, then matik makaka-reloan ka. So napakaganda po talaga ng usapan. Ito na, si ma'am nangutang sa kanyang kasamahan ng pera para ipang bayad sa kanyang loan. So yun na, sabi ni ma'am, babayaran niya din ngayong araw lang. So nangutang siya, nagbayad siya sa OLA full payment. Eto na mga ka-lifestyle. Yung nag full payment na siya, kasi sabi ng agent na kontakin lang daw siya once na nakapag full payment na siya, then mag-reloan siya, automatic na. Eto na, hindi na makontak, hindi na matawagan si agent. Then pag re-apply niya, automatic reject. So bakit? Kasi nga mga ka-lifestyle, gaya nga ng sabi ko, once na meron kang kahit single bad record, like for example na delay ka lang ng one day, matik na po yan, rejection. So yun, napakaganda po talaga ng conversation nila, napakaganda ng offer ni agent sa kanya, pero in the end, hindi na-reject siya. Okay? So, what is the point here is, huwag kayo basta-bastang maniniwala sa mga offer ng agent. So, I know mga ka-lifestyle, kahit papano, ito kasing mga online lending application, nakakatulong to sa mga individual, especially yung kailangan ng pera talaga. Nagkataon lang po talaga na yung mga borrowers nila, they have to choose between the lines. Siyempre, kailangan nila piliin yung family nila between sa OLA. So, that's why hindi sila nakapagbayad. So, hindi po talaga nila intention. So, nagkataon lang. Eto na, umiksena na kagad yung mga agent kung ano-ano na talaga, kung ano-ano na yung mga pinagsasabi, meron ng death threat. Sino ba namang tao matino ang gaganahan pang magbayad? Halos i-down na or ipahiya na sa lahat sa social media. So, sino bang matinong tao, di ba? So, yun yung mga senaryo na kinakaharap ng mga ka-lifestyle natin na sobrang depressed, sobrang stress na sa OLA.
So once again mga ka-lifestyle, hindi po masama ang hindi makapagbayad sa online lending application. Nagkakataon lang po talaga na nagkakaproblema. So disclaimer po mga ka-lifestyle, kung nandito ka sa ating channel para humanap ng mga online lending application na mautangan mo, hindi to para sa inyo. Nagkamali kayo na napasukan kasi itong channel na to is against po talaga sa mga OLA. Kasi alam po natin yung mga consequences once na na-involve tayo sa OLA. So kahit pa paano merong positive, pero most of kanilang mga deeds is negative. So yun yung mga sinishare ng channel na to. Yung mga wrong deeds, wrong strategies, wrong way ng mga online lending company when it comes in their borrowers. So syempre, hindi natin palalagpasin yan. Share natin. Kasi lahat naman po talaga ng opinion na pinagsasabi ko dito is based on my own experience and based din sa mga biktima ng OLA. So once again, nothing but the truth. I know maraming mga negative na pumapasok sa mga comment section sa mga videos natin, pero hindi natin binibigyan ng pansin yan. As long as, syempre, yung own experience natin, sinishare natin, kahit papaano alam ko, meron pa rin makakagets at meron pa rin mga makakakuha ng idea na 100% mai-apply nila sa kanilang problema sa OLA. So once again mga ka-lifestyle, gaya nga ng paulit-ulit kong sinasabi, once na ma-involve ka or magka-problema ka sa online lending application, hindi na kagad katapusan ng mundo mga ka-lifestyle. Lilipas din po talaga yan. Siyempre, i-share mo yung problema mo, mas paniniwalaan ka ng mga taong nakapalibot sa'yo. Kasi known na po talaga itong mga online lending application. Okay? Known na sa harassment, death threats, yun, known na po talaga sila. So, if I were you, share nyo yung problema nyo. Kasi, in the end of the day, yung mga friends mo lang, yung mga relatives mo, yung mga taong nakapalibot sa'yo, yun yung makakatulong sa'yo. So, itong channel natin, nag-guide lang to para hindi kayo mawala or yun, hindi maapektuhan yung mental health nyo. Kasi marami na po talagang incident na na-involve yung family nila when it comes sa problema sa online lending application. Kasi yun na nga, Hindi nila sinishare. So, nalalaman na lang ng family nila na sobrang stress na pala na yung kanilang family member kasi hindi nga sinishare. So, yun mga ka-lifestyle, yung story na sinabi ko, totoo po talaga yun. So, yung pang-apat na beses ni ma'am is hindi, na-reject na siya kasi 3 days lang siyang hindi niya po inaasahan, hindi niya sinasadya na hindi magbayad. Imagine teacher, so meron po talagang pambayad. Hindi niya lang na-accept na yun, yung mga contacts niya nasa Facebook yung kinukontak. Ganyan kalupit yung mga online lending application. So pag-isipan nyo ng maayos kung maglo-loan kayo sa mga OLA dahil hindi, hindi basta-basta talaga yung kakaharapin yung problema once na hindi kayo or na-delay lang kayo ng bayad sa kanila. So, I hope mga ka-lifestyle, lahat ng mga may problema sa online lending application, makaraos na. Dahil gaya ko, for sure, makaka-move on din kayo. Wag na wag nyo lang kikimkimin or itatago. Share nyo, then humanap kayo ng ibang way, ibang solutions. Huwag kayo mag-focus lang sa OLA. Kasi gaya nga ng paulit-ulit kong sinasabi, lilipas din yan. Ha? Lilipas din yan. Huwag kayong matakot. Wag na wag kayong matatakot, okay? So once again, this is Marky Lifestyle. So I would like to grab this opportunity also to humingi ng pasensya dahil maraming mga nagpi-PM sa akin, nag-i-email na hindi ko masyadong nasasagot. Pasensya na po. And pasensya na dahil ngayon lang tayo nakagawa ng video about sa online lending application. So once again mga ka-lifestyle, once na nag-loan ka sa online lending application, 1-2 loan, I mean, 1-2, I mean sa isang online lending application naka dalawang reloan ka, once na na-delay ka lang ng 1 day, then sinabihan ka na magbayad lang, then makaka-reloan agad. Huwag po kayo maniniwala. Automatic rejection na po yan kahit one day overdue ka tapos nag full payment ka dahil gusto mo mag-reloan. Huwag po kayo maniniwala, hindi po kayo makaka-reloan yan. Automatic rejection po yan. So once again, sa shout out sa Pautang Peso, yun yung tinutukoy na ni Ma'am na Ola. So yun lang mga ka-lifestyle. This is Marky Lifestyle once again. Abang-abang lang po tayo sa mga updates kasi every single time po talaga, nagre-research po talaga ako kung ano yung mga may share ko sa ating mga ka-lifestyle kasi ito naman po talaga yung main goal ng channel natin.
to help, to share some information, some ideas na helpful, especially when it comes to online lending application problem. So once again, stay tuned palagi sa ating channel. Hindi man gaano kalaki itong channel natin, at least once na pinanood mo talaga yung mga videos natin, meron ka talagang makukuhang idea, solution. Kasi nothing but the truth based on my experience, lahat ng pinagsasabi natin. Hindi po ako nagpapanggap na big, na ano lawyer, kung ano-ano man. Wala po talaga akong katayuan sa gobyerno. Sinishare ko lang po talaga yung own experience ko when it comes sa online lending application. Yung mga pinagdaanan natin na sobrang bibigat, na akala po natin dati is wala nang solusyon. So once again, this is Marky Lifestyle. Maraming salamat sa mga solid subscriber natin. Stay tuned lang po tayo palagi. God bless ating lahat.